Inamin ni Senador Ronald Bato dela Rosa na hindi makakaabot sa plenaryo ng Senado ang panukalang charter change dahil sa kakulangan ng suporta mula sa mga kapwa senador. Ayon kay De La Rosa, alam na nilang silang apat na senador lang na miyembro ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o P D P Laban ang nakasuporta sa panukalang Cha-Cha bilang ito na ang official stand ng kanilang partido. Kabilang sa apat na P D P Laban ng Duterte faction members sa Senado ay sina De La Rosa, Senador Robin Padilla, Senador Christopher Bong Go at Senador Francis Tolentino. Aniya, nakuha na nila ang sentimiento ng mga kapwa nila senador tungkol sa panukalang charter change. Sa kabila nito, naniniwala si De La Rosa na hindi nasayang ang ginawang mga pagdinig at public consultation ni Senate Committee on Constitutional Amendments tungkol sa panukalang economic Cha-Cha. Pi- Pinahayag rin ng senador ang paghanga nito sa dedikasyon at hindi pagsuko ni Padilla sa pagsusulong ng kanyang adbokasiya. Aniya, sa ngayon ay natututunan pa lamang ng mga neophyte senator na hindi sa lahat ng pagkakataon ay makukuha ang suporta ng mayorya ng mga senador sa Senado. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.